Yo, what's up guys? Welcome to my our channel. <laughs> Ayan guys, ang tagal ko hindi gumawa ng video kasi napaka-busy kong tao. <laughs> Joke lang. Ayan, ngayon lang guys ako gagawa ulit ng video kasi sa may gusto kong i-share sa inyo na napaka-importante. Ito is para sa mga magbabakasyon pa lang. Kasi ako nandito na sa Pilipinas para magbakasyon. Kaya ayoko naman na guys maranasan ninyo yung nararanasan ko ngayon kasi wala akong alam. <laughs> Yun ang totoo guys, wala akong alam nung nagbakasyon ako dito na meron na palang bagong policy or bagong implement sa POEA para makakuha ng Balikmanggagawa or OEC. Yan, Overseas Employment Certificate. Kasi pagkakaalam ko talaga guys is kailangan nilang nila is kontrata. Yun lang. Yan, bago ko sabihin, basta akala ko lang talaga kontrata lang alam kung kailangan nila. Pero nung nag-start ng January 10 is may bago silang pa-implement sa POEA. Sa ito guys is para lang sa mga nasa Middle East. Yan, ito yung bago nilang requirement bago kayo umalis, para bago kayo magbakasyon dapat ma-request nyo na ito sa inyong company, sa inyong office or sa inyong agency kung agency man kayo, para hindi nyo nararanasan ang yung nararanasan ko, ikikwento ko sa inyo. Kasi hanggang ngayon is wala pa rin akong OEC. Ngayon is March 3 na. Yan, March 3 na ngayon. Tapos flight ko is March 10 na. Meron pa akong 3 days para asikasuhin yun. Pero kasi guys, nakapag-appointment na ako isa nung February 24, 2020. Kasi guys, nag-request na ako nung February 24 pa lang do sa aming office. Kasi nakapag-appointment na ako ng February 24. And then hindi tinanggap yung aking dalang requirement kasi kulang. Kaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung kulang ko na requirement na hindi ko alam. Na i-share ko sa inyo kung ano. Ito guys, basahin ko. Babasahin ko lang yung naiintindihan ko. Nag-start siya ng January 10, 2020. Ayan, abutan ko kasi umuwi ako dito sa January 22.
2019. Yan. Bali ang sinasabi lang nito guys is ilagay ko dito sa screen yung memo ng POEA na pinicturean ko. Dapat yung kontrata nyo guys na hihingin sa inyong company or sa agency man dyan sa Middle East is kailangan may verified ng polo. Kung saan may malapit na polo sa inyo dyan. Kailangan may verified kasi sabi nila dito, no verified at authenticated contract is no OEC processing policy. Ayan, hindi ka guys mabibigyan ng OEC mo pag wala ka nito. Ayan, kaya ngayon nahihirapan ako, gusto ko i-share sa inyo kasi ayoko maranasan nyo yung nararanasan ko. Kaya imbis na may 7 days pa ako para mag-enjoy isa, na-stress ako. Kaya isip dito kung paano ako makakuha ngayon ng OEC. Kasi hanggang ngayon hindi siya, wala pa rin message yung HR namin at supervisor namin kasi pinaprocess pa sa amin pinaka-office sa Jeddah. <clears throat> Then guys is pati guys sasabihin ko na sa inyo guys yung mga kailangan pang requirement maliban doon sa bago nilang pa-implement ngayon na kontrata na may verified ng polo stamp. Kailangan may tatak ng polo yan. Then pagkatapos guys ng bago nilang ano isa, kailangan din nila yung OEC mo na luma. Ayan, yung last na OEC mo, kailangan din yon. Pati yung siyempre photocopy ng passport. Ayan, photocopy ng yung passport. Then yung re-entry visa mo. Ayan, photocopy din sa dalawa. Ayan, sabihin ko lang sa inyo. Then kailangan meron ka nito isa appointment. Kailangan magpa-appointment ka muna bago ka pupunta sa kanila. Ayan guys, para pagdating mo dun isa, ma-assist ka na agad para hindi ka na pabalik-balik pa. Ayan, bali 1, 2, 3, 4, bali 5 na kailangan nila guys na requirement. Ulitin ko. Yan. Dito ako mag-start sa appointment. Kailangan meron ka yung re-entry visa mo. Yan, photocopy lahat yan. Then yung passport, photocopy. And then yung luma mong OEC. Ayan. Yung luma mong OEC, then yung luma mong kontrata. Ayan, di ko nasabi kanina. Yung luma mong kontrata. Ayan, kailangan din nila yan. Ayan, bali parang ganito guys yung kailangan nila. Yung may verified ng polo. Yan yung kailangan nila.
Then, yung bago mong kontrata na may sabi ko nga sa inyo, kailangan may verified ng POLO. Ito yung pinaka-importante. Kasi guys, meron ako mga nakasabay na umuwi na balik na sana sa February, hindi siya nakabalik. Bali, kasi nakasabay ko, siyempre naging kaibigan ko. May group chat kami binuo, hindi siya na nakabalik. Then, nagpa-rebook siya. Ay, buti yun. Yung pa-rebook niya isa, sagot ng company niya, eh di na dagdagan pa yung bakasyon niya. Matapos pa niya yung extend ng visa niya ng 60 days, di ba? Ay hindi tulad naman natin na kung hindi sasagutin ng company <laughs> natin yung paparebook natin, kung sa sarili natin bulsa <laughs> gagamitin, eh di wag na lang guys, no? Kaya mas maganda na yung handa. Kaya guys, napaka-importante ito sa mga magbabakasyon pa lamang. Para sa inyo to guys. Okay guys, yun lang. At yun lang yung aking i-share sa inyo kasi ayokong ranasin ninyo yung nararanasan ko. <laughs> Okay guys, bye bye. And God bless sa inyo lahat.
Listen.